Okay, magandang hapon, nagbabalik. Ngayon, papalitan natin ng LED yung MG5 Core CVT na headlight. Okay, para palitan siya, bumili muna kayo ng ilaw. So, binili kong ilaw itong 2 Auto. Okay, HB39005. And nasa inyo kung anong brand. So, ako ito muna, budget meal muna kasi gusto ko muna matry kung magiging successful. So far, okay naman siya. Okay, make sure na tama yung nabili niyo, HB39005. So para sure kayo kung anong pasok sa watts and volts para hindi masunog. Makikita nyo sa manual tsaka dito kung ano yung pasok. So sabi niya HB3 na 12 volts 60 watts dito sa area na to. So kung hindi ako nagkakamali, hindi naman ako expert. So pagkakaintindi ko base dito, 60 watts para dito. And then sa kabila, ganun din. 60 watts na 12 volts na HB39005 dito sa headlight na to. So total of 120. 120 siya per, ay 120 combination of dalawang 60 watts. Yan. So para makita natin, i-alis ko to. Okay. So sa unang video, ito yung lead para dun sa park light tsaka signal light. Doon naman sa headlight, ito. Okay. Makikita nyo yan dito sa ilalim. Okay. Kabit ko ulit siya. So, ayan. Dito siya nakakabit. Ayan. Pag ano mo dito, silip. Punta ka dito sa ilalim. Ayan. Ito may rubber na to. Yan yung hihilahin nyo dito. Hilahin nyo siya dito konti-konti hanggang lumabas yung mismong goma. Pag lumabas na yung goma, makikita nyo na yung ilaw dito. Wait, pasok ko na yung cellphone. Yan. So yung since sa akin ito, hindi na ito yung ano, stock. Yun yung binili ko, pinalitan ko na siya. Okay, para tanggalin yung stock, meron niyang dalawang tornilyong maliit. Ito yun. Okay. Yan siya. Kailangan mo dito ng star. Hindi ko alam anong tawag dito, pero star. Ganito itsura niya. Yan. Star siya na screwdriver. Nabibili mga common na pang ano, electronics ito. Yan. Kung may set kayong ganito, ito yung pantanggal dun sa dalawang tornilyo. Okay. Ito yung itsura ng stock. Yan siya. Okay. Dito yan nakalagay.
Okay. So once na natanggal mo yung tornilyo, which is dito yung nakasuksok. Yan. Pag natanggal mo yun, pwede mo lang hilahin yung bulb. Pero hindi basta-basta hinihila. Ini-slide siya counterclockwise. Okay, depende sa side eh. Counterclockwise sa kabila, tapos sa kabila isa clockwise. Kung hindi ako nagkakamali, ito. Kaya tanggalin to. Yan. O, counterclockwise siya. Yan. Okay. So, counterclockwise ang paghila, sorry. Okay. Pagkatanggal mo sa kanya, mahihila mo na rin yung port kung saan siya nakalagay ito. Para tanggalin tong port, press mo lang yung clip pataas. Tapos hilahin mo yung plug. So, wait lang. Okay, sorry, malikot. Yan. Hilahin mo lang yung clip. Yan. Okay. Tapos, ikabit mo ngayon yung bago mong nabili. Okay. Bago mo isuksok ulit pabalik doon sa mismong plug, i-testing mo muna kung gumagana siya. So, hayaan mo muna siyang ganyan. Balik tayo dito. Susi. Okay. So, yan. So, tingnan natin yung ilaw, kung umiilaw siya. Ayun. Okay. So, gumagana siya ng maayos. Kasi bakit ganon? Yung case ko kanina, hindi umaandar yung isa. Akala ko pundido. Yung pala, iba yung left right. Pinagpalit ko sila. And then nung pinagpalit ko, gumana na yung ilaw. Kaya make sure, para malaman nyo kung bago nyo palitan nasira, pagpalitin nyo muna. Okay? So okay yung isang ilaw. Nakabit na natin siya. And then gumagana. Ngayon, ibalik na natin siya sa pwesto niya. Okay. So kung babalikan natin, hindi basta-basta yung babalik mo lang siya. Kasi may pattern yung mga ngipin niya dito sa side. May maliit dito sa gitna, tapos dalawang malaki. So ang pwesto niyan, pag ganito siya originally. Okay, pag ipapasok mo nun siya, pag ganyan, tapos i-slide mo na siya pa clockwise. Okay, para maging ganito nakatayo. Ngayon, since yung LED natin, hindi mo makita yung orientation niya kasi bilog. Kung ganito man yung nabili ninyo, magiging basis nyo yung ngipin.
Yan. So, yun yung dalawang maliit. Ay, dalawang malaki, tas yun yung maliit. So, pag ganyan siya. Pag ganyan mo siyang ikakabit. Nasa taas yung ito. Okay. So, hindi siya papasok diretsong ganito. Kung mapapansin nyo sa mismong socket, may area dyan na maliit, tas may area malaki. So, yung ngipin na maliit, itapat mo dun yung ngipin na maliit. So, wait lang, medyo hindi ko siya makita. Isa pa. Wait, tatandaan natin. Okay, ito yung ngipin na maliit. Ito, hawak ko sa yung lalaki. Medyo challenging lang yung pagkabit, pero kaya naman yan. Okay. Sa baba, yung ngipin na maliit. Ito. So, itapat mo siya dun. Okay. Tapos yung malaki, nandun sa kabila, sa taas. Nakikita pa ba siya? Ito. Wait. Okay. So, pinost ko muna, pinantay ko siya. So, ayan. Yung maliit, nandun siya sa medyo baba. Yung isang malaki, nandun sa taas. Bali ngayon yan, nakalapat na siya. Clockwise naman na paikot. Hanggang sa sumagad siya. Ayan. Okay. Pag nakasagad na siyang ganyan, pasok na siya. Tapos, ipasok natin yung mismong socket. Ito. Huwag niyong itatouch dun sa mismong heatsink niya. Ilayo mo siyang konti. Yan. Okay. So, naipasok na siya. Testing natin kung gagana. Ulit. <laughs> Okay. So, yun siya. Mamayang gabi, continue ko yung video para makita natin kung gagana yung tama yung posisyon ng high beam, low beam. Pero since ginaya lang naman natin yung orientation nito, wala tayong magiging problema dun. So, yung kabila, ginawa ko na rin siya actually. Yan. Ngayon dito sa kabila, medyo mahirap siyang tanggalin. Lalo na yung screwdriver ko medyo malaki siya. Mahirap siyang ipasok. At saka hindi magnetic. So maganda magnetic kasi pag nahulog dun sa loob yung maliit, mahirap na siyang kunin.
Ngayon dito, para magkaroon ka ng madaling access, kailangan mo tanggalin itong sa wiper. Ito, dito lang yan nakakabit. Gagamit ka ng 10, okay, G's, tapos tanggalin mo siya para magkaroon ka ng room dito. So same process lang din kung paano natin ginawa yun sa kabila, ganito rin dito sa kabila. Okay. So bahala kayo anong brand, anong gusto ninyong gamitin. So since ako ito muna, testing ko muna kung tatagal to. Okay. So yan lang. Thank you and God bless. Natin yung in-install natin na LED. Yun. Okay na okay din siya. So hindi mo naman kailangan ng sobrang taas na watts kasi sobrang nakakasilaw na sa ibang mga driver. So tingnan natin kung ano yung tama. So maliwanag naman siya dito. Try natin mag high beam lang. Okay. Okay, high beam, low beam, high beam. Goods na goods siya. Okay. Silipin natin ulit sa harap. Yan. So, all goods.